Pangarap nga ba ng aktres na si Jodi Sta. Maria na maging isang action star? Para kasi sa award-winning actress na si Jodi, ang maging bahagi ng action series ay dream come true. Sa kauna-unahang pagkakataon ay mapapanood ang aktres na magpe-perform ng stunts at fight scenes sa bago nitong teleserye na Lavender Fields na mag-i-air ngayong Setyembre. Ayon kay Jodi, sa loob ng 27 years niya sa entertainment industry, naniniwala naman siyang halos lahat ng roles ay nagampanan niya. Pero bigla niyang napagtanto na hindi pa pala dahil hindi pa siya nakagawa ng action series. Parang nakinig daw sa kanyang langit at napagbigyan siya sa kanyang hiling dahil nang i-offer sa kanya ang Lavender Fields ay action drama ang tema nito. Kaya naman, masayang aktres dahil for the first time ay masasaksihan siya ng kanyang fans na sasabak sa isang action drama na teleserye na bago sa mata ng mga manunood. Si Jodi ay nakilala sa kanyang drama roles at romantic roles sa teleserye at pelikula. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.